Ang ikaapat na gabi ng Simbang Gabi ay tila mas malamig kaysa dati. Ngunit sa puso ni Nalyn, may kakaibang init na nagsisimula ng bumuo. Hindi niya maipaliwanag ang koneksyon na nararamdaman niya kay Alfred. Parang may puwersa na nagtutulak sa kanilang dalawa upang lalo pang maglapit. Habang papalapit siya sa simbahan, nakita niya si Alfred na nakaupo sa isang lumang bangko sa gilid ng plaza. Hindi nito dala ang kanyang karaniwang termos at ang mga kamay nito ay nakapatong lamang sa kanyang tuhod, parang malalim ang iniisip. "Alfred?" Tanong ni Nalyn nang lapitan niya ito. Napatingala si Alfred at ngumiti, pero hindi tulad ng dati niyang ngiti na puno ng saya. Ngayon, parang may bahid ng lungkot. "Nalyn, naisip kong maupo dito bago pumasok." Sagot niya habang inaayos ang kanyang postura. "May mga bagay na bigla na lang pumapasok sa isip ko sa ganitong oras." Umupo si Nalyn sa tabi niya. Hindi alintana ang malamig na hangin na humahampas sa kanilang dalawa. "Anong iniisip mo?" Tanong niya, ang tono ng boses ay puno ng malasakit. Tahimik na huminga ng malalim si Alfred bago sumagot. "Alam mo, Nalyn, hindi lahat ng taong nakikilala mo ay makikilala mo ng buo. Maraming tao ang may itinatagong bahagi ng sarili nila na hindi nila kayang ipakita agad." Hindi agad sumagot si Nalyn. Sa halip, hinayaan niyang si Alfred ang magpatuloy. "Katulad ko," dagdag ni Alfred. "Hindi ako palaging ganito kasaya. Hindi palaging ganito kagaan." Tumigil siya, tila nag-iipon ng lakas ng loob. "May mga araw na pakiramdam ko, wala akong pupuntahan. Ang iniisip ko lang ay paano ko malalagpasan ang isa na namang araw." "Alfred," bulong ni Nalyn, hindi alam kung ano ang sasabihin. "Mahal ko ang Pasko, Nalyn," patuloy ni Alfred. Ang mga mata niya'y nakatingin sa mga ilaw ng parol. "Pero lagi kong nararamdaman na parang kulang. Mula noong mawala ang pamilya ko, naging tradisyon ko na ang magsimba gabi-gabi bago magpasko. Parang paraan ko para makaramdam ng koneksyon sa kanila."
Ang mga salita ni Alfred ay tumagos sa puso ni Nalyn. Nais niyang alamin pa ang kwento nito, ngunit alam niyang ang bawat pag-amin ay mahirap para sa binata. Kaya't sa halip na magsalita, hinawakan niya ang kamay nito, nagbibigay ng tahimik na suporta. "Hindi mo kailangang itago ang sakit, Alfred," sabi niya sa wakas. "Minsan, mas gumagaan ang pakiramdam kapag may nakikinig." Napatingin si Alfred kay Nalyn at sa unang pagkakataon, napansin niya ang pagiging bukas ng dalaga. Hindi lamang siya isang kasamang nagkataon lang na dumating. Isa siyang liwanag sa kanyang madilim na mundo. "Salamat, Nalyn," bulong niya. "Hindi ko alam kung bakit kita nakilala, pero nagpapasalamat ako. Kasi sa tuwing kausap kita, parang may dahilan pa para umasa." Tumunog ang kampana ng simbahan, hudyat ng simula ng misa. Tumayo si Alfred at inalok ang kamay kay Nalyn. "Tara na, baka maubusan tayo ng pwesto." Biro nito, pilit na binabalik ang masayang tono. Ngunit sa gabing iyon, pareho nilang alam na hindi lang misa ang bumuo sa kanilang pagkikita. Unti-unting bumubukas ang kanilang mga nakaraan at sa bawat gabi ng simbang gabi, natutuklasan nilang may bagong simula sa kabila ng sakit ng nakaraan.